Yan kagulay, yung patubig namin. Nagpatubig kami sa aming palayan. Yan. Kagulay, magandang hapon. Ayan yung palay namin na SL9, SL8. Variety yan. Isang buwan at saka 7 araw. Yan kagulay, 37 days old. Yan na. Medyo kulang siya ng taba dyan kasi ngayon lang natubigan kasi nagpatubig kami nandun yung patubig namin. Tapos dito maganda yung dito sa baba kasi hindi to na anuhan ng tubig, di nawalan. Kaya maganda yung arangkada niya dito. Yan, lagong-lago. Yan kagulay oh. Lagong-lago. Nagpatubig kami ngayon kasi mag-abono kami ngayon ng 14-14 ng Philphos, tapos Gloria ng Atlas. Yan, haluan namin para makabawi dito kagulay. Sobrang payat, tapos madamo. Yung 14-14 ng Philphos tsaka Gloria ng ang Atlas. Yan, halo. Mixing namin. Yan kagulay, yan si Mrs. Nagsabog na ng abono. Nakatsinilas pa yan oh kagulay. Kasi artificial yung tubig namin galing sa ilog. Wala kasing ulan dito sa amin kagulay. Kaya pag walang patubig, kawawa yung palay. Yan oh, tingnan mo, bitak-bitak yung palayan. Patubig natin kagulay oh. Yan, patay na kagulay. Yan. At tapos din yung patubig. Kanina pa kami ng alas 7 yata, alas 8. Tapos ngayon alas 2 na. Yan.
Mamaya ulit kagulay dun sa baba. Yan kagulay, dito na kami sa baba nag abono, nagpasabog ng abono. Yan kagulay, oh. Sobrang lago talaga dyan, oh. Yan, oh. Sobrang taba. Ay, anuhan ng kalabaw yan, tunaan. Yan. Mataba. Eh, maraming tae ng kalabaw. Kaya mataba dyan. Yan. Sabi ng asawa ko, patunaan na lang siguro tanan ng diha ay para manambok. <laughs> Yan kagulay. Dito sa baba, medyo payat talaga. Eh, mabilis matuyo yung tubig dyan. Dito. Dito yung ano yung tubig dito, mag-ipon. Kaya ganyan sa kaganda ng palay. Yan. Siguro kagulay after 10 days mag-apply tayo ng amo. Kasi nakapag-apply na kami ng amo nito nung 15 days old siya. Yan. Tapos dapat nung nag 30 days old din siya, mag-apply kami ng amo, kaso walang ulan. Kasi pag mag-apply ka ng amo pulyar, kailangan tuyo ay basa din yung lupa para pag tama dun sa dahon ng palay, pupunta yun sa ugat yung ibang mga mineral sa pulyar kagulay. Kaya maganda pa rin pag may pulyar. Yan kagulay. Yan. So ito may tubig na. After 10 days siguro mag-apply tayo ng pulyar amo. May video kami dyan kagulay, paano na tayo mag tamang pag mix ng amo. Lagay ko na lang yung link sa baba gulay. Yan, kita mo naman yung resulta ng in-apply ng amo kagulay. Yan oh. Kahit isang beses lang na, isang beses pa lang to na applyan ng abono nung 16-20 tsaka Roria. Yan, lagong-lago pa rin siya. Saka nawalan pa ng tubig. Yan. Sana makabawi naman to kagulay. Yan. Yan lang muna kagulay kasi medyo nahaba na yung video natin kagulay. Update ko lang kayo pag mag-apply kami ng pulyar tsaka insecticide kasi marami ng mga ano, paru-paro na puti. Pag hindi natin makontrol yan, mangingitlog yan sa may ano niyan, mangingitlog yan sa dahon, tapos pupunta yan doon sa magbubuntis na siya. Kaya naging uban yung palay. Kaya mag-apply tayo ng BLB. Tapos yung alika na lang siguro kung di tayo makabili ng gold. Yan lang muna kagulay. Salamat and God bless.